Magandang hapon mga idol. Yun, maglaot na yung mga tropa natin Indonesia. Maglaot na yung mga amo nila. Oh. Ito yung ano, ito yung nakasombrero na yan. Bayaw ni Kapitan yan. Tapos yung isa doon, yung dating amo ni E R Globen Sibuban. Ngayon, ang mga tauhan yan mga idol ngayon, mga Indonesia na. Hindi na Pilipino. Yan, laot na sila para maminuwit ng pusit. Oh. Hello, bye-bye! <laughs> Lautan time mga idol. Hindi pa yata maglalaot yung bayaw ni Kapitan. Ah, hindi. Lilipat dun sa kabila yata. Yan lang yung, ito lang ang maglalaot, yung dating amo nila G R, kaya Globen, sila Buban. Lumipat lang yung isa doon. Mamaya maglaot yan ng gabi. Malalakas kasi yung mga pusit ngayon. Malaki yung nahuhuli nila. Ayun na. Pinaandar na niya yung bangka nila. Panoorin na lang natin ano, bago sa paano siya ano umabante. Ayan na, umalis na mga idol. Okay na, nakaplaster na na maganda. Hmm. Sige, ingat kayo sa laot. Sana marami kayong mahuling pusit. Oh, na ito naman. Pabalik dito. Oh, ayan na sila mga idol. Ingat sa laot mga guys. Ayan naman, itong isa bumalik dito sa ano, tabi. Mamaya siguro maglaot to, mga gabi na.
So medyo mahaba-haba na yung video natin mga idol. Uh, tayo ay magpapaalam na. Sa mga manonood nito, maraming maraming salamat po. Paki-comment na lang po at paki-share, paki-like na rin. Okay po, bye-bye. Maraming maraming salamat. Bye-bye. God bless all.